Hi guys! Welcome back to my channel. So kahit bumabagyo si Juan ay walang makakapagpigil kay Dustin at kay Bianca mag-date. So spotted ang dalawa kagabi, magkasama na naman ang DustBia. Yung private world nila, yung tahimik na mundo nila, mula sa mga bashers, sa mga fans na nanggigigil na gusto nila kay Bianca si Will, ay talagang si Bianca ay umuuwi pa din kay Dustin kahit anong ingay at pag gawa-gawa ng kwento tungkol kay Dustin na mga nega, may bakla pa nga na ini-issue nila kay Dustin ay deadma itong si Bianca De Vera. Sabi nga ng driver ni Dustin si Kuya Leo ay mananatili kayong DustBia. Tiwala lang kasi sila talagang dalawa. 'Di ba? So nung kahapon niya, 'di ba? Parang kahapon yung nag-live si Kuya Leo, magkasama na naman sila ng driver ni Bianca. So yan na nga. So ibig sabihin yan ay magkasama si Dustin at si Bianca. So siguro yung mga driver nila naiwan sa labas at sila ay nagmo-malling, nagde-date-date kung saan-saan at syempre spotted na naman ng isang fans. Kahit serious or casual viewers ay sinishare ito sa mga DustBia fans sa X para maging masaya ang mga DustBia na nag-e-emote, na nagagalit kay Bianca dahil si Bianca daw ay hindi Okay na naman ang DustBia. Kasi nga ay nag-comment doon si Bianca ay pumasok sa kanilang GDM, yung private conversation nila ng kanilang mga fans ng DustBia. So nandoon na daw si Bianca at si Dustin kaya at may ipinasa na namang ayuda para sa mga DustBia sina Bianca at si Dustin. Kaya okay na okay na naman ang mga DustBia, bumabalik na naman. Sa ngayon, si Dustin ay todo practice na para sa nalalapit niyang Destiny na mapapanood yung concert niya sa December 4. So sold out na ng mga fans ang kanyang ticket. At ito ay minsan pinamimigay sa ibang fans na hindi afford, di ba? O ganyan talaga nagkakaisa. Sold out yan kasi binili, di ba? So natural lang yan kung sino yung bumili at gusto niyang ipamigay yan sa kapwa niyang fans na hindi afford ay nakakasiya yan at nagpapataba ng puso ni Dustin na maraming nagmamahal sa kanya at susuporta sa kanya ngayong December 4. So, dancer era itong si Dustin, di ba? Yung photos na yan is dancing yan. Nagpa-practice si Dustin ng dancing. So, abangan niyo yan, guys. Ano kaya ang ipapakitang ibang talent ni Dustin nyo? Kasi marami ang nag-underestimate na walang daw talent si Dustin. Pero kung napanood nyo bang teaser ng Shake, Rattle and Roll, ang galing ng appeal doon ni Dustin ha. Ang ganda. So, gusto ko ma-watch din yung Shake, Rattle and Roll. Siyempre, ang Love You So Bad ni na Bianca at Will. So, yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Please like, share,